Ang laki te, buhay na buhay. Oh.
Mm, buhay nga.
Oh. Tinanggal nyo to, buhay na buhay no, te.
Mm. Yung drawer nga.
Ayun yung magazine sa ilalim, oh.
Ano, hindi namin nakita yan.
Hindi mo talaga makikita kasi nakapako yan, eh.
Bakit tinakpan?
In oh, ayan, ang dami, oh. Ayan, meron pa, oh.
Mm, hala, grabe naman yun.
Oh. Ano ng anay ngayon?
Mm, kasi tinago.
Ayan, oh, puro libro. Picture mo nga, ate.
Ayun nga. Binidyo ko nga.
Mali, mali talaga.
Tapos tinakpan ng plywood.
Tignan mo yung anay. Ang dami, oh.
Grabe.
Wala kang plastic dyan.
Sige, magkuha ako ng ano.
Ta, grabe. Ang anay. Oh.
Mm-mm.
Naka-video.
Mm, nag-video ako.
Sobra.
Mm, nakatago po yan siya, kuya.
Oh, kinaka kinakagat, kinakagat na ako. Kinakagat na ako.
Masakit pa naman yan.
Sobra. Eh talaga nga anayin eh. Naglagay, nagtago ng aanayin sa loob.
Mm-mm. Dito yan sa ano, stock room sa baba. Nakatago siya sa ilalim ng plywood.
Stock room ba to?
Mm-mm.
Ay, sorry. Dami oh. Mm.
Mm-mm. Ay, grabe.
Parang bigas na. Sabi ko, ano kaya ito maingay na? Ayan, ang dami oh.